Okay. Nakaupo na po tayo lahat.
Maraming salamat po. Mega love shoutout. Magandang umaga po sa inyo. Happy Sunday po sa inyo lahat yan guys. Yan, mega love shoutout at pa-share po, pa-share, pa-share, pa-share po, pa-share.
Okay, malakas muli na hiyawan! Anong sigaw ng mga taga-QC? PDP Laban! PDP! PDP! Laban! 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 Okay, so grabing energy. One na ba tayong ibalik ang tatak Duterte?
Let's go.
Anong sigaw ng taga-QC? P! Laban! Laban! PDP! Laban! PDP! Laban! Laban!
Thank you, thank you very much.
Laban!
Thank you very much.
Laban! Wait lang. Parang nilalamon nyo na kami.
Grabe, grabe yung tao guys. Grabe.
Nilalamon nyo kami.
Ang sarap ng pakiramdam dito.
Uy, ano? Huwag tayo papakanto.
Grabe yung tao.
Parang gusto na sirain yung career namin. Okay, ulit.
Thank you, thank you very much po. Thank you very much sa inyo lahat.
Right side, huwag tayong papayag. Okay. Laksan natin. Bigyan nyo kami ng another chance.
Ah, sige, sige, sige. Alam na ninyo, ha?
Okay. Anong sigaw ng taga-QC?
Grabe guys.
Tayo!
Ayan!
Thank you, thank you very much guys.
Okay, so
Thank you, thank you, thank you. Daming tao, grabe.
Talagang umahataw din sa kabila eh. Nakita-kita ko talaga eh. Laban! Gumagano'n talaga.
kidding aside, nagpapasalamat tayo dahil iba-iba man ang paniniwala natin, iba-iba man ang relihiyon natin, nagpapasalamat tayo dahil nagkakaisa
Yes!
Thank you very much sa inyo
tayo
Tama!
guys.
bilang isang
Thank you very much.
Iisang Pilipino.
Pilipino.
Marahil mga kababayan, karamihan sa inyo dito may mga gagawin pa sa inyong bahay. Yung iba dito, merong iniwan na labahan.
<laughs> Dito muna nagpunta.
No? Yung iba rito, may iniwan na mga trabaho.
Thank you very much. Thank you, thank you. Ako po galing pa ako ng Bataan.
No? Sino rito may iniwan na sinaing?
Pero alam mo, yung iba dito parang nag-aalangan kanina kasi baka nagsampay kanina at yung panahon parang gusto umulan.
Oo. So kahit lahat tayo nandito mga kababayan, alam natin meron kayong mga iniwanan. Pero pinakita po ninyo, ang desire po ninyo, pinakita po ninyo na talagang kayo ay nakipagkaisa sa tunay na pagbabago!
Thank you, thank you very much.
Nakita naman natin si Pastor Apollo Quiboloy, hindi pa politiko, marami ng resibo.
Tama!
Yes!
Kaya nga, sa sobrang daming bunga ni Pastor Apollo, maraming naninira kasi yun lang ang kaya nilang ibato.
Ang daming tao ngayon dito guys. Grabe yung tao
Tama ba?
Tama!
at suporta.
Pero si Pastor, punong-puno ng resibo.
So Quezon City po ito, Quezon City. So maraming salamat po. Mega love shoutout po sa inyo lahat.
Hindi pa man nakaupo sa pwesto, marami nang pinaaral, pinapakain, dinadamitan. Paano pa pag nakaupo na sa pwesto?
And now, alam ko nang-iinit na ang lahat, but to formally start our program, let us call on a Brother Alain Bandres to lead us in invocation. So tayo tayong lahat, mga kababayan.
Kneeling po lahat na tumayo at sa pagkakaisa, nananalangin po tayo para sa pasimula po ng ating pagtitipon ngayon.
Wow, daming tao. Thank you very much. Thank you, thank you.
Ito po natin ang ating mga ulo at tayo po lahat ay manalangin.
PDPD team, maraming salamat po. Mega love shoutout po sa inyo lahat. Grabe yung tao, may mga dumarating pa yun sa may gate.
Dakila at makapangyarihan po namin Panginoon. Kami po, Ama, ay nagpapasalamat po sa inyo sa araw na ito, sa umagang ito, sa pagtitipon na inyo pong pinagkaloob sa amin.
Grabe yung suporta dito guys. May libreng foods, no?
Na kami po ay nagkakaisa rito para sa pagkakaisang damdamin bilang mga Pilipino, Ama, sa kampanyang ito sa PDP Laban at lalo na po aming mahal na pastor, Pastor Apollo C.
Ito ang maganda dito, may libreng foods, may libreng t-shirt, may libreng CD. Thank you, thank you very much po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta.
Quiboloy.
Salamat po sa lahat ng mga kababayan at sa lahat po ng mga kapatiran na nandito ngayon at nakaisa sa kampanyang ito. Kami po'y nananalangin na pagpalain po ninyo mula sa pasimula hanggang sa pagtatapos na ito ay maging mahusay at maging matagumpay, Ama.
Mega love shoutout po sa inyo lahat yan guys.
At alam po namin na sa aming mga puso at isipan, kaisa po kami para po sa pagpapalago ng bansang ito at magkaroon ng isang panibagong Pilipinas. Bilang mga mamamayang Pilipino, aayusin po namin ang bansang Pilipinas. Maraming maraming salamat po at sa pasimula po ng aming programang ito, itong lahat ay aming pinasasalamatan sa inyong makapangyarihang pangalan, sa ngalan ng aming Amang Panginoong Hesukristo. Amen at Amen.
Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Okay. Maupo na po tayo lahat.
Maraming salamat po. Mega love shoutout. Magandang umaga po sa inyo. Happy Sunday po sa inyo lahat yan guys. Yan, mega love shoutout at pa-share po, pa-share, pa-share, pa-share po, pa-share.
Okay, malakas muli na hiyawan! Anong sigaw ng mga taga-QC? PDP Laban! PDP! PDP! Laban! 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 Okay, so grabbing energy. Once again, we would like to acknowledge the presence of the representative, the Attorney Vic Rodriguez, Engineer Ed Francisco.
Pastor pa pala dyan, oh, Pastor Quiboloy dito. Lahat yan, lahat. Kulay violet. Violet na Libre, sombrero.
At syempre, pinapasalamatan din po natin ang punong barangay, Barangay Captain Noel F. Vitug. At ang kanyang mga kagawad na sina Camilla de la Cruz, Kagawad Brendo Alvarez, Kagawad Risa Joy, Kagawad Carlos Apo, Kagawad Simon Raymond, Kagawad Luz Sevilla at SK Chairman Brian Maliwa. Yan.
At siyempre, ang lahat na nandito ay ang mga taga-District 6 ng Quezon City.
Yeah!
Kaway-kaway!
Thank you very much sa inyong like guys.
Ayan.
Thank you very much. Magandang umaga.
Mas social dito sa Saurio.
Oo, grabe.
Kasi galing kami doon sa ano, maliit lang yung stage namin. Ngayon, mas malaki pala ang stage dito.
Tsaka partner, ang alive talaga dito, grabe. Yung tipong magsalita ka lang, hihiyaw na sila. Oo, tingnan mo. Kahit wala ka pa sinasabi, hihiyaw na sila. Hindi mo alam kung talagang alive na alive. Sample nga! So isang mahabang hiyaw naman dyan! Yung matagal, taas ang mga banner! Yung matagal, mga kababayan!
At syempre, hindi natin kakalimutan, let us also welcome the presence of Chairman Domingo ng BBSP.
Yan! Welcome, sir!
Oh, kaway-kaway!
Thank you very much po sa inyo lahat dyan.
At ngayon, kanina, ang napanood lang natin is yung humanitarian ni Pastor.
Oo.
Okay, so ngayon, naka-broadcast po ang Hong Kong sa atin, kaya mapapakinggan po natin si Sister Lori Cardona.
Bilang taga-alaga, bilang
Palakpak po, mga kababayan.
Palakpak, mga kababayan!
taga-amba, bilang taga-usig ng masasama, wala si Pastor sa mga araw na iyon. Gusto niya sana siya ang nandoon upang proteksyonan ang kanyang mga tupa. Pero wala si Pastor. Yun din ang panahon na lahat kami nagmamahal kay Pastor, naninindigan, hindi namin pinabayaan. Proteksyonan namin ang dako na iniwan ni Pastor sa amin kasi kabilin-bilinan ni Pastor na bago siya umalis, huwag niyong pababayaan ang compound. Atin ito. Binigay ng Diyos sa atin ito. Dahil sa pananampalataya, dahil sa pagkakaisa ng bawat isa na pinangunahan ni Pastor, natayo ang compound, natayo ang pinakamalaking indoor cathedral ng Kingdom, natayo ang mga napakagandang mga compound ng paraiso. Yan ang binigay ni Pastor sa bawat isa sa amin. Noong nag-uumpisa pa lang ang Kingdom of Jesus Christ for almost